Okay, so nasa Smoky Mountain po tayo ngayon. Ito po nasa likod ko. Ito po, ano yan? Bundok. Bundok ng basura. That's been here for so many decades. And uh, there are more than 10,000 families here living in this condition. Tara, Manong. Akit po tayo ngayon. So let get a picture of uh, how things look like. So ito po over the years nag hindi wala lupa rito, ano ano, basura lahat ito, no? Tinatapakan natin puro basura po 'yan. You know, lahat po ito with 3 billion pesos, ito po nakikita niyo yung lupa 'yan, basura 'yan. With 3 billion pesos, tanggal na po lahat itong basurang 'to. Ngayon, at the same time, makapagtatayo na tayo ng mga tenement buildings. Sa gaya yan, yan mga tenement buildings na yan. Nasa ilalim are factories na pagtatrabahoan ng mga taong uh, uh, nakatira dyan. Sa ilalim, mayroon po factories. Pwede sa'yo gumawa ng manufacture ng mga chips. I-export natin. Tapos, sa taas, doon ang kanilang tirahan. So, lahat may trabaho. Maganda ang sweldo. Pero, 18 billion pesos na nailalabas dito sa pinangakong isang daang building at tatlong building lang na itatayo. 18 billion pesos na. Ngayon, ang DAP 142 billion pesos pinag-yati-yatian ng mga senador at congressman para i-pitch ito at si Renato Corona. At Inimpeach sila dahil sabi nila si Chief Justice daw hindi si hindi ni reveal na bumili siya ng uh, condo sa Bellagio worth oops worth uh, 2 million pesos. Yung pala ng 2 million pesos na sa kanila kaya pala na inimpeach at pinagbibigyan sila ng 50 million pesos each pero si Senator Drelon which was the chairman of finance, received 100 million pesos for to impeach chief justice. Kaya niya tinatingin na. May nano pa Secretary Abad. Sinundo sila ni Marrojas. Tinumbinsi sila ni Presidente Pinoy. At si Senator Drilon got double, probably because he has double, Senator Escudero got 99 million. The rest supported against the impeachment of Justice. 50 million pesos. Ngayon, tapas pa sila sa survey. Yun ba mga senador ang gusto nating ipoto? Yun ba ang gusto nating mga mga malakad na hawak pera? If not for corruption, things could have been better. All these buildings, walang trabaho sa ilalim binibenta rin sa mga tao isang libo isang isang libong piso isang buwan ano 1,000 pesos isang buwan eh limandaan lang po binabayad dyan eh nagkakita wala naman trabaho ang tao with 3 billion pesos kumpleto isang daan building may factory sa ilalim wala lahat itong basurang to the Philippines and Manila can start trading again internationally only if not for corruption eh sige boto pa natin sila ayan natin sila pa para manatiling ganito klase buhay. Ayan. By win na senator. Imbestigahan natin lahat nag-abuso sa pork barrel at sa nila niligayo yung pera. Takbo sila ng takbo. Yung pera hindi nila pinapaliwanag sa nila niligay. Kapal lang mukha. Sa nila niligay, paano nila ginasos? E sinabi na ng Korte Suprema na this is malversation pag na po ang ginawa nila you could have put up schools here hospitals, factories and homes and things could have been better maraming salamat po God bless I think mga malakad ahawak natin pera if not for corruption things could have been better all these buildings walang trabaho sa ilalim binienta rin sa mga tao isang lipo isang, isang lipong piso isang buwan ano one thousand pesos isang buwan eh, daan lang po ang binabayad dyan eh. Nagkakita, wala naman trabaho tao. With 3 billion pesos, kumpleto isang daang building, may factory sa ilalim, wala lahat itong basurang to. The Philippines and Manila can start trading again internationally, only if not for corruption. Eh, sige. Boto pa natin sila. Ayan natin sila pa manalo. Para manatiling ganito klaseng buhay. Ayan. Okay, so nasa Smoky Mountain po tayo ngayon. Ito po nasa likod ko. Ito po, ano yan? Bundok. Bundok ng basura. That's been here for so many decades. And uh, there are more than 10,000 families here living in this condition. Tara manong, Ake po tayo ngayon. So let me get a picture of uh, how things look like. So ito po over the years nag hindi wala lupa rito, ano ano, basura lahat ito, no? Tinatapakan natin puro basura po 'yan. You know, lahat po ito with 3 billion pesos, ito po nakikita niyo yung lupa 'yan, basura 'yan. With 3 billion pesos, tanggal na po lahat itong basura. Each Pero si Senator Drelon, which was the chairman of finance, received 100 million pesos for uh, to impeach the uh, Chief Justice. Kaya niya tinatingin na. May ni si Secretary Abad. Sinundo sila ni Marrojas. Tinumbinsi sila ni Presidente Pinoy. At si Senator Drilon got double. Probably because he has double. Senator Escudero got 99 million. The rest who voted against to impeach the Chief Justice 50 million pesos. Ngayon, tapas na sa survey. Yun ba mga senador ang gusto nating ipoto Yun ba ang gusto natin 18 billion pesos na. Ngayon, ang DAP, 142 billion pesos. pinagyati hatihan lang ng mga senador at congressman para impeach gas si Chief Justice Renato Corona. At in Inimpeach sila dahil sabi nila si Chief Justice daw hindi si hindi ni reveal na bumili siya ng uh, condo sa Bellagio worth oops worth uh, 2 million pesos. Yun pala yung 2 million pesos na sa kanila kaya pala na inimpeach dahil pinipipigyan sila ng 50 million pesos. Kurang to. Ngayon, at the same time makapagtatayo na tayo ng mga tenement buildings kaya yan, yan, mga tenement buildings yan na sa ilalim are factories na pagtatrabahoan ng mga taong uh, uh, nakatira dyan sa ilalim mayroon factories pwede siyang gumawa ng manufacture ng mga chips i-export natin tapos sa taas doon ang kanilang tirahan sa so, lahat may trabaho ng ang sweldo pero 18 billion pesos na ang nailalabas dito sa pinangako ng isang daang building at tatlong building lang na